B H, bilisan mo! Ayan na yung ulan! Ayun na yung shuttle! Dalian mo!
Tara!
Dalian mo! Dalian mo!
Pero ang forecast kaya di ay malampas sa four millimeters of rain. So ang ang analysis di kaipuhan mag-cancel ng klase pero padagos ng pigbabantayan ang panahon. Ah, pag magribay baka magribay kita announcement pero mukhang daiman. Pero ang binabantayan ta ngunyan si mga lugar na possible na magbaha. Um, igwa kita mga teams hali sa tulong opisina nag-iikot. Gusto tang ma, ma, ma-monitor arin da, kung sa, sa four millimeters of rain arin ang mga lugar mabaha. Na siguradong iyo yan ang may mga problema. So si pakiulay ta sa sa mga taga-Naga, pag nagbaha sa indo ngunyan, sabihan tulos kami para makaduman si satuyang teams, um, masusog ta si kausa kang pagbaha para mahanapan ta ning, ning sa ayos.
Buti na lang mga kabatang helmet, sa Naga City, merong free shuttle sila Mayor Leni Robredo.
Oh, akalain mo yun! Nag-declare si Madam!
Yes! And kasi nga, orange rainfall warning sa kanila. Una yellow, it's not orange.
Ah, mm.
Pero ayan nga, may free shuttle mga kabatang helmet. Kaya hindi talaga mahihirapan yung mga kababayan natin, no?
Mm.
And lalo na sa mga pauwi, yung mga estudyante.
Oh. Oo, nakaredy na si Mayora! Akalain mo yun!
Eh, yan talaga ang mayor, Videographer.
Oo.
Ready, o, diba?
Oh, ready, ready, ready? Ready!
Andiyan na rin yung ruta, mga kabatang helmet, ng free shuttle, o, diba?
Mm.
So, kung malapit dun sa lugar nyo, eh, sumakay na kayo, diba?
Sakay na!
Pero grabe talaga si Mayor Leni Robredo. Hindi sayang yung taxes natin, mga kabatang helmet.
Oo, hindi sayang ang pinapasweldo natin sa kanya.
At, syempre tayong lahat, alam, alam nga namang yung tax ng tinag, tiga-Naga lang yung natatanggap na pasweldo.
Bakit natin? Oo.
Syempre, alam nga naman sabihin ng nasa taas, videographer na, oh, ito yung mga ng tax lang ng tiga-Naga. <laughs> Hindi ganun yon.
Oh, yun lang. Hindi.
Lahat tayo may kontribusyon para sa pasweldo sa mga nakaupo ngayon. Kaya dapat maging matalino tayo ng pagpili kung sino yung dapat natin pasweldoin.
Mm.
Eh kung sa kumpanya nga, di ba? Hindi ka nga matanggap-tanggap ng H R kasi masyado mapili H R mo.
<laughs> Oo, 'di ba?
Ah, di ba?
Mapili ang employer, ayaw nga ngang tanggapin eh.
O,
<laughs> Tapos ngayon, ang iboboto mo yung wala lang? Hmm.
o teka lang, parang wala naman ako nabalitaan sa nagpa-flashing.
Ano? <laughs> Ay, baka meron naman na.
<laughs> Wala naman akong mahita na free shuttle, no? Lumalangoy kami sa Tondo.
Ay, wow! Eh di may resort, kayo na.
<laughs> Oo! Ka Diyos ko, kahit walang ulan doon, laging high tide, oo.
May resort. <laughs>
Pero ayan nga mga kabata helmet, kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Video Kapar. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always, lalo na ngayon may bagyong Crising. Mag-ingat po ang lahat, di ba, Video Kapar? Huwag nang lumabas kung wala naman talagang importante pupuntahan.
Oo.
At kung, yes, at kung lalabas man, magdala ng payong, bota, jacket, lahat ng pananggalang para sa ulan.
Oo, wag mag-usi. Mm.
Mahirap magkasakit ngayon, kaya sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang book niya, keep sharing weather every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!